Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun oh!
Ah, ah.
Welcome back ulit sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. Of course, i-subscribe mo na yan mga Paps. And nagbabalik na tayo dito sa ating aviary para ipakita sa inyo muli yung mga project na meron tayo mga Paps. Meron tayong uh, Project Opa Red Factor, Project Opa Red Factor Pale Fallow, Project Opa Red Factor Dilute, Project Opa Red Factor Dilute Halfsider. No? So kung ano-ano pa yung mga sinasali natin para mas pa diinin yung uh, project ng Red Factor na meron tayo mga Paps. Kasi syempre mas maganda kung hindi lang Project Red Factor yung lumabas. No? Syempre kailangan din may mas magandang bloodline na mas magpapatibay ng dugo ng uh, Red Factor mga Paps. Alright, no? So sa mga hindi nakakaalam ng mechanics, ang ginagawa natin dito, tinututukan ko ng camera yung mga ibon. Alright, and screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga Paps. Nakikita nyo sa screen yan. No, sa mga nagtatanong, pwede ba ang umutang? Of course, pwede pwede ang umutang, pero para lamang ito sa mga ating repeat buyer mga Paps. Hanap ka kung paano gagastusin yung bonus mo ngayong natanggap mo ang aginaldo ngayong Pasko. No, dito na tayo mga Paps dahil murang-mura na at quality pa yung ibon natin mga Paps. Alright, at sa mga nagtatanong din kung saan yung location natin, no? Located tayo sa Commonwealth Litex, Quezon City. Alright, no? So better than na tawagan nyo ako mga Paps, or kung wala kayong pantawag, i-text nyo ako. Kung wala kayong pan-text, i-chat nyo ako. Sabihin nyo, Don, uh, pwede ka bang tumawag? O Don, pwede ba akong tumawag? Ganun lang mga Paps. Mas maganda kung tawagan. Bakit? Para mas mabilis tayo magkaintindihan. Kesa naman yung pa-text-text o pa-chat-chat, wala namang kaso yun. Pero mahaba kasi yung ating usapan at hindi tayo nagkakaunawaan ng mabilisan, no? At syempre malabo na rin yung mata ko. No, hindi ko nga nasuot yung eyeglasses ko ngayon mga Paps eh. Pero mas maganda talaga na prefer ko talaga na tawagan talaga na I'll make sure kahit siguro fifteen to one minute, fifteen seconds to one minute mga Paps, eh nagkakaunawaan na tayo sa isa't isa. No, sa mga magchat-chat sa akin at hindi ako nagre-reply kaagad, no, huwag kayong mag-alala mga Paps, eh baka na-busy lang ako, baka may kachat ako, baka may katawagan ako, o baka napunta kayo sa spam. No, kung hindi talaga ako nagre-reply mga Paps, i-text nyo na lang ako para mas mabasa ko, eh mag-feedback ako sa inyo mga Paps. Ganun lang kadali yun. No, so, uh, yala, let's go! Tututukan natin yung mga ibon na meron tayo ngayon. So, yala, let's go!
Yan oh, wow! Oh, wow! Tingnan nyo pa silang tatlo. Grabe. Ah, tingnan nyo naman kung gaano kagaganda yung mga ibon natin mga paps. Grabe naman, nakakahiya naman. <laughs> Yan oh, mga avocado pa yan, oh, kulay oh. Oh, etong apat na to, eto ay mga aswang yan. Oh. Aswang, ibig sabihin pula lahat ng mata niya. At ang complete I D nito ay visual pale fallow, possible red factor. May kapatid to na red factor at red factor pale fallow pa. Ibig sabihin, hindi lang basta pula yung katawan, pula na visual red factor, kundi pula na yung katawan, pula pa yung mata. Yun ang tinatawag na visual red factor, visual pale fallow pa. Alright, no? So ito, ang gaganda nito mga paps, masarap sa mata, no? Ang kanilang kulay. Ito, violet at green. Yan mga paps. So screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two mga paps. Yan. Bihira lang ganito mga paps. No, bihira lang tayo mga pagpalabas ng ganito. Alright. No, so lipat tayo dito. Yan mga paps, ito, ito yung pinagyayabang ko talaga sa lahat. Ito, tinan nyo. Visual Opa Green New Wing Dilute. No? Half-sider at red factor pa ang dugo nito. Ito, Visual Opa Dilute na to ha. No? So, ito yung may kapatid na Visual Red Factor Dilute Half-sider pa mga paps. Dalawa ang kapatid na Visual Red Factor nito mga paps. No, so sobrang ganda na ito. Yung dalawa na ito, nakuha na ni Boss Nestor. No, so isa na lang to. Iniipit-ipit ko to kasi bibreed ko. Pero kung gusto nyo kunin, walang problema mga paps. Pero kung ayaw nyo, edi mas maganda. <laughs> Para mas maparami ko sila. Mas, mara-, mas maparami ko siya, no? Tapos ito naman, ito, possible red factor, pale fallow. Yung pati itong tar blue, tar blue yan. Tar blue tawag dyan. Ito, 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 tar blue yan. Yan, oh. Parang ano, aqua. Yan. Ang bloodline niyan, possible red factor, pale fallow, pati yung katabi niya na green. Yan. Possible red factor, pale fallow din yan. Yung dalawang green na yan. Actually, tatlo yan. No? Yan. Ito kasi, kung bakit nakaseparate dito, yan. Ito kung bakit nakaseparate dito mga paps, kasi ito lahat ay visual na, na na pale fallow. Para hindi kayo malito pag in-screenshot nyo, no? O tatawag nyo sa akin, madali natin malalaman kung ano yung nagustuhan nyo mga paps. Ito sobrang ganda. O, tingnan nyo, zoom na zoom yan, oh. Ayun, oh. Parang ano, kinulayan, oh. Parang Genobus, no? <laughs> O, ayan mga paps. Ito mga non-visual to.
No? Black eye. Alright, yan. Sineparate-separate ko para hindi kayo malito sa gusto nyo ibon. Alright? No, so ito naman, Opaline Albino. No, tapos ito, Par Blue. Itong dilaw na to. Yan. Pula rin mata niya, no? Aswang yan, no? Alright? Yan. Opa Par Blue P F. Ito, Albino Opa. Tapos ito, possible Red Factor Pale Fallow. No? Ito, pwede nyo ibangga dito. Pwede nyo ibangga dito. Pwede nyo to. Lahat yan actually, pwede ibangga mga paps sa isa't isa. Yan ang kinagandahan ng Red Factor. Ganda nito talaga. Parang San Antonio, oh. Oh. Ito, matapang to mga paps eh. Kaya iniwalay ko to eh. Yan nga, may ano naman oh. Oh, magjowa na siguro to. <laughs> Lagi magkadikit. Ganda, no? Sarap sa mata, oh. Dilaw tsaka puti. Tapos ito, green. Uniteam. <laughs> Oh, yan mga paps, oh. Oh. Ganda, no? Screenshot nyo na kung nagugustuhan nyo. Send kami messenger. Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ano pa to? Split dilute pa yung Par Blue na yan. Alright. Ayan, ang ganda, no? Oh. Alright. Ganda. Tapos ito, possible Red Factor, Pale Fallow din to. Mukhang naglilimlim, naglilabor na yung asawa nito. Nasa loob na ng nest box. To, matured na to. Tapos ito yung back-to-back Opa Perso. Baka gusto nyo to, collection nyo lang. Dahil collection ko lang to, kaya ako kinuha to. No? Tapos, may, oh, wala na naman yung isa. Ito yung lalaki to, nag-labor na rin yung asawa niya. Huwag na natin istorbohin. Sobrang ganda niya, no? Parang San Conyor din, no? Wow, oh. Ay, no? Perfect. Perfect, no? Hmm. Ganda niyan, mga paps. Opa! Opa, post R F, post P F, ang dugo nila, mga paps. Yung asawa nito, baka nag-labor na. Alright, yan. Screenshot nyo kung gugustuhan nyo. Walang problema kung magustuhan nyo to. Pwede kong ibigay kahit may itlog na kasama. Ganda, no? Tapos dito tayo. Ayun, yung yellow bull. Yan, oh, yellow bull Opa, post R F, tapos green post R F, post Ino. Pwede nyo rin to kunin. Yan, kung nagugustuhan nyo, screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two, mga paps. Alright, tapos eto rin, oh. Mm. Ito rin. Eto, malupit din ang karga nito. Opa, Opa, ah, Opa Split Ino mga paps. Post Red Factor pa. Yan. Kapatid nito yung visual na Opa Lutino Sable. Tapos possible Red Factor mga paps. May visual Red Factor din na Lutino na kapatid. Yan o. Ito rin yung, yung isa nito binigay ko kay Boss Sosimo. Hmm. Yan. Screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you can text or call me. Lang mga paps, kung nagustuhan nyo yung vlog natin, ulitin ko, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two, message mo sa aking Facebook Messenger ng Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ulitin ko rin, pwede ang umutang para lang sa mga repeat buyer natin. Ang location natin ay Commonwealth Litex, Quezon City. So ano pang inaantay nyo? Text o tumawag na kayo mga paps. So, maraming maraming salamat muli sa inyong suporta. Stay safe and God bless you guys.